Because of you, <laughs> I am afraid.
Yung mga kulang natin bago matapos ang New Year dapat meron. Ito pa lang yan. Balak ni Samantha gumawa ng, anong gagawin mo na?
Seafood boil.
Seafood boil. Ito na lang kasi. Pero nakapamili na kami kahapon sa ibang...
Groceries. Ito na lang yung mga kulang. Meron na, nakabili na ako.
Yan ba yun? Pink. Paminta. This one, the black wool.
Ah, churros.
Ito kami na, nagbabalot na ako ng Shanghai. Si Ate Sam yung nagtimpla nito kasi masarap siya magtimpla. Ayan. Isa sa mga handa namin sa New Year. Nagluluto na ng kanyang specialty. Kanyang kaldereta. Ayan, ang dami nakasalang mga videos ko. Punong-puno ang aming kalan. And magpiprito na rin ako ng Shanghai para matry ko. Dad, ano tong pinapa-pressure mo? Ko kalilinis ko lang ng kalan. Ayan. Nagluto ako ng ilang piraso para matikman ko na. Eh, yan na rin yung kakainin ko. Ang sarap! Nako talaga. Perfect talaga pag yung anak ko yung nagtimpla. Magaling talaga ito sa Shanghai eh. So yan, kakain muna ako guys habang nag-prepare na si Daddy Dad. Na, luto na ang kanyang laing. Eh, isa sa mga specialty rin ni Daddy yan. Ano isa mo, Dad? Ano ba yan? Kaldereta. Gusto ko kaldereta. Hindi, yung init doon.
Here, ah. Go eat it. Eat it, eat it, eat it. Go! Go, eat it! Ba't ayaw mo kainin? Binibigay ko sa'yo ngayon. Ayaw mo kainin. Go!
Yeah, said my happiness is all of your misery. I put all in my kidneys.
Go eat it! It's okay!
This small job don't come with no jealousy.
Go, you can bite it because it's New Year.
My illness don't come with no remedy.
You can bite it. Don't be shy.
I am so much fun without Hennessy.
Nahihiya siya dito.
They just want my love and my energy.
Nape-pressure siya eh.
You can't talk no shit without energy.
Wow! Napapapressure.
Okay, let me come pop it. Went to the top and I shot the Masaki. Counted me out, but I do it for Rocky. I took your bitch on the jet to the tropics. Post on the block with the.
I will not make the same mistakes that you did. I will not let myself cause my heart so much misery.
Next!
I will not break the way you fall so hard.
Di ba pag nakatayo, mas masarap? I will the heart away.
Ay, ang taas niyan?
Dali na, be! Be!
Because of you, I stand way too far from the sidewalk.
Okay!
Because of you, I had to make so I don't get hurt.
Because Ay, namatay!
Because of you,
No, no. Yan, ganyan.
Bakit di magawang limutin ka?
Yun, no?
Bawat sandali, ika'y naaalala.
Ang aking dasal sa may kapal.
Yun, no? Parang Gary pa ba yan?
Ay muli.
Araw na doon sa
Huli na!
Puro kamot, ha?
Ikaw ang aking laman nitong puso ko.
Sabi niya, pag-aaralan mo na ni Kate.
Kahit pilitin ko ang damdamin magbago,
Let's go, Mary!
Ikaw pa rin ang hinahanap.
hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniibig ko.
Ititiktok ko yan, yari kayo.
Ikaw pa rin ang natatanging pangarap ko.
Sikat na kayo.
Ikaw lamang hanggang ngayon.
Yes! Ang lamig-lamig pang sino.
Ikaw lang. Ano na?
Kinakapa pa, kinakapa.
Kaya hi na lang narinig ko.
Ikaw ang hinintay ko ng kay tagal.
Kasi dalawa yung stanza gawin nyo.
Ikaw ang ligaya, ang buhay at pag-asa.
Ikaw lang, wala nang iba.
Uy, dalawa Diba? Wala na, ayoko na. Kaya't hanggang ngayon,
Seryoso. Dapat sa'yo yun eh.
Ikaw pa rin ang natatanging pangarap ko.
ikaw lamang hanggang ngayon.
Dapat sa'yo na yun eh.
Pagbigyan.
Eh, dalawa yung stanza nyo na kasi.
Ating mga puso muling pagbuksan.
Di alam, bait-bait eh.
Bigay lahat ang pag-ibig na
Tama! Iwan mo, iwan mo.
Sa iyo,
<laughs> Sumunod sa kanya yung mataas.
sa iyo.
Wala na susunod.
Hanggang ngayon.
Ayan na.
Wala. Ikaw pa rin ang nagtatanging pangarap ko.
Ba na kayang mag-isa?
Si What nakalagay dikit na rin sa'yo.
Ikaw lamang.
Oh, very Reginian.
Ikaw lamang.
Ay! Yes!
Ginalingan.
Yeah, bumalik!
Oh, go, me. Last na.
Bahala ka dyan.
Hanggang ngayon.
Gusto ko yung
Yeah! Nakatapos!